Luto na po itong ating ginisang munggo na may paa ng lechon. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, magluluto po ako ngayon ng ginisang munggo with lechon. At ayan po mga kabeshi, ito po ang aking mga ingredients sa aking ginisang munggo. Meron tayong munggo na atin na pong pinakuluan at pinalambot. Meron tayong bawang sibuyas, konting luya, siling haba, chicken cubes, at ito pong malunggay. At ito na po ang ating lechon. Ito po ay yung paa ng lechon mga kabeshi. Ito po ay freezer at tinilad na ng Tito Eric. Yan. At atin na ngayong mumungguhan. At syempre, thank you so much po kay Ninang Gigi ni Bobby na siya pong nagpalechon po sa birthday po ni Bobby. Talaga naman pong sulit na sulit ang ating lechon. Maraming nakatikim, maraming nakapag-take out, at ngayon na ay mumungguhan naman natin. May pang-ulam pa. Ayan mga kabeshi, ako po ay maggigisa na nitong ating bawang sibuyas. At ito pong luya, isasabay-sabay ko na. Ayan mga kabeshi, nakapaggisa na po ako ng bawang sibuyas. At akin na ilalagay po itong lechon. Wow! Atin lang pong igigisa dito sa bawang sibuyas, saka luya. Ito naman po yung luto na mga kabeshi.
Nalimutan na lang lagyan ng kamatis pero kailangan naman.
Ay, oo. Okay lang.
Monkey, how many monkey? Wow, very good.
Five monkey.
Oh.
Lagyan ko na ng konting asin.
Wow. Oh, yan, how many? Very good.
At isusunod ko na itong munggo mga kabeshi. Ito po ay malambot na malambot na. Pakadami po ng munggo. Natabunan na yung ating <laughs> lechon. Wow. Malambot na nga yung ano, munggo.
Okay dahil luto na din na yung lechon eh.
Oo. Ayan mga kabeshi, at akin na pong lalagyan ng extra sabaw. At atin lang pong papakuluin. Dagdagan ko pa po. Ilalagay ko na rin po itong siling haba. Saka ilalagay ko na itong chicken cubes. Pampalasa. Tatakpan ko lang po at hahayaan kong kumulo mga kabeshi.
Eric! Ah.
Wow mga kabeshi, eto na po ang ating ginisang munggo na may lechon. Kuluan na po oh. Tinikman ko na po at okay na okay na ito. Bale, ilalagay ko na rin po itong malunggay mga kabeshi. Ito po ay aking hinugasan na. Yan. After a few minutes ay okay na okay na. Wow mga kabeshi. Tikman ulit natin.
Mm, sarap. Ayan, at pwede na tayong kumain mga kabeshi. Luto na po itong ating ginisang munggo na may paa ng lechon. Wow.
Ayan po, nakaluto na si Mami Janet. Oh, dami.
Dami.
Grabe. Thank you, Mami. Eh, nagising si Bobby, masama ang gising, bitin ang tulog. Ay, Mami, pakainin muna since na nagising na at akyat muna.
Oo.
Okay, nakain na po.
Kain po tayo. Masarap, Daddy.
Nakain. Inuuna na, ah, syempre, lechon.
Ang minungguhan na lechon.
Inuuna na yung dalawang bata at tulog muna sa taas, ha?
Napaka-special. Oo.
Mami, sabay ka na rin kumain, ha?
Ay, sige. Oo.
Para pag-akyat ninyo, eh.
Oo.
Ha?
Papatulugin ko bago pumunta kay Talalay at ngayon po ay birthday ni Talalay.
Oo. Yes. Doon na may mga alas kwatro pa.
Ah, alas kwatro pa.
Oo. Kasama natin si nanay. <laughs> My boy, are you excited? We're going to Talalay. Did you know why? Today is Talalay birthday!
Birthday.
Yes! Ayi knows, Mommy.
Oh.
So Nanay also go with us. Nanay and Ayi and Bobby.
How about tatay?
Ay, awan ko lang si Tatay. It's a cat! Bobby, it's a cat! Oh, it's a cat. Yes.
Wala pa ang mga estudyante.
Estudyante, dito rin kakain.
At saka mga taga-munisipyo.
Oo.
Sarap naman ang kain ng Bobby namin. Sarap naman ang kain ng Bobby namin.
Sarap.
How about I? Also eating, Mami?
Sarap din. Yes.
Good job.
Nalagyan ko nitong lechon at para may meat.
Ayan si tatay, nakuha na rin.
Oh, ay dami.
Dami nga. Eh, dito naman nakain na yung tatlong bata. Kaya sakto lang si Unto, si Baronto, si Totoy. At yung parehong parents ay pareho nang nasa abroad. Kaya dito sila laging isinasahog.
Okay na, Daddy.
<laughs> Yes!
Nakalechon naman na yan.
Bobby is happy. Oh, napahiya ng kaunti.
Napahiya.
<laughs> Yan po, kakain na rin ako.
<laughs> Oo.
Bango, Mami. Thank you.
Thank you po.
Kain po tayo. Ayan si nanay, nakuha na rin.
Kukuha na ng ulam.
Mm, dami.
Dami.
Wow, malasa pati. Lasang-lasa pa yung lechon. Kain po tayo. Doon si nanay nakain sa tindahan. Ayan po si Eric, nakain na rin. Yan, kain.
Wow, sarap.
Namimiss ni Eric yung ganito. At sila, ma mami, sila ni Mahal ang tandem. Sa pagluluto, kung si Mahal ay narito, siya magluluto niyan.
Ay, oo.
Sila ng Tito Eric.
Nakiki malasa eh.
Oo, aba, las lasang-lasa yung lechon.
Salamat.
Kain po tayo.
Kain po.
Ayan, si Daddy po, napadamak na.
Yeah.
Kitang-kita ko.
Kumuha pa ako times two. Pati si Mader, look.
Ay, oo.
Oh, masarap.
Masarap na gusto.
Sarap na.
Yeah. Iba yung lasa, no?
Sarap. Actually, napag, napag, na-enhance yung
Oo.
Ano si Mader, oh?
Sarap.
<laughs>
Abi.
napadamak din po si nanay.
Kahit hindi siya nakain ng mismong meat ng lechon, pero eh, yung lasa yun, sarap daw.
<laughs> Ay, yung lasahan eh.
Ano si Mami?
Tikman na natin. Mm. Sarap nga, Daddy.
Unang binusog ay yung dalawang batuta.
Ah, naantok na ulit si Papi.
Yep, aakyat na sila.
Busog na. Salamat po ulit. Napakasarap. Sulit na sulit.
Yes, thank you so much, Ninang Gigi. Wow, you dance, Mami.
Happy naman sa mga kinain.
Turn around. Oh! <laughs> Turn around. Nanonood si Andres ng mi.
Moni.
Sino ito?
Miss Moni.
Miss Moni.
Bali.
Ayan po, dumating na mga estudyante. Nasaan si Unto saka si Barunto? Ah, si Batotoy.
Nasa kabilang bahay po.
Ay, nakain na rin.
Opo.
Ah, sige.
Worship the Lord your God, and his blessing will be on your food and water. I will take away sickness from among you. Exodus twenty-three twenty-five N I V.